Maglalagay tayo mga chuki ng mantika. Konting mantika lang mga chuki ang ilalagay natin. Pagkatapos, lalagay na natin yung ating sibuyas. Ayan. Gigisahin muna natin yung ating sibuyas. Saka na natin isasabay yung ating luya, saka yung ating bawang. Ayan mga chuki. Yung bawang kasi natin, chuki, ayaw naman natin siyang uh, i-golden brown kasi papait naman yung ating sabaw. So yung tamang luto lang yung ating gagawin sa ating sibuyas, bawang at yung ating luya. Kasi ang lulutuin natin ngayon is tinolang manok with alugbati mga chuki. And kung napansin nyo mga chuki, konting mantika lang yung nilagay natin kasi ayaw naman nating uh, gawing madaming mantika kasi yung ating manok mamaya is ma-oil siya mga chuki. So antayin muna natin siya, medyo mag-translucent yung ating uh, sibuyas at maluto yung ating konting bawang at saka yung ating luya mga chuki. Ayan. And of course, chuki, maglalagay tayo ng bell pepper with uh, konting uh, tawag dito, kamatis. Ayan. Ayan po mga chuki, kung magustuhan mo yung aking video mamaya, please don't forget to click subscribe, like, and share na naman mga chuki. Para mabilis yung proseso ng pagluto or pag, paglusaw ng ating uh, kamatis, takpan natin mga chuki, balikan natin after few minutes. So titignan natin mga chuki yung ating nilagay na, na kamatis, saka bell pepper. Pag gumalingan na yung ating texture niya, pwede na natin ilagay yung ating manok. Ayan. So simple lang itong mga chuki yung ating recipe for today's video. Maglalagay din tayo ng konting paminta. Konting paminta with uh, cubes mga chuki, isang chicken cubes. Maglagay tayo ng konting patis para mas masarap yung sabaw. And later na yung ating asin mga chuki. Takpan muna natin. Baby! So mga chuki, after three minutes, titignan na natin yung ating niluluto. Ayan.
Ayan mga Chuki, mas masarap kasi yung ating uh, menu pagka sinasangkutsa natin yung ating manok mga Chuki bago natin siya sasabawan. So ang tawag dito ay sinasangkutsa muna natin siya para manuot talaga yung uh, ingredients sa ating laman ng manok mga Chuki. Saka natin siya mamaya lalagyan ng sabaw mga Chuki. Okay, so ganyan. Ayan mga Chuki, naamoy ko na talaga, super sarap na ng ating uh, recipe for today's video. Ayan mga Chuki, pag ganyan na yung ating uh, manok, pwede na tayo maglagay ng sabaw. So itong mga Chuki, maglalagay na tayo ng tubig, maglalagay kayo according sa dami lang ng gusto nyong sabaw. So huwag nyo namang damihan, baka hindi kayo mamaya makalunod sa sabaw. Takpan muna natin, balikan natin after eight minutes. Mga Chuki, after five minutes, titignan natin yung ating niluto. Ayan siya mga Chuki. So wag natin siyang madaliin, Chuki. Mas masarap kasi kung mas matagal nating pakukuluan yung ating uh, manok kasi nga nandun maglalabas talaga yung lasa ng ating uh, meat. Kasi pag minadilis, mina, mina, minabilis nyo mga Chuki ang pagpapakulo, eh hindi talaga lalabas yung katas ng ating uh, meat. Okay? So sa puntong ito mga Chuki, tignan natin kung anong lasa na niya, kung maalat ba. And then saka natin maglalagay ng asin mga Chuki. Kasi kailangan na natin maglagay ng asin para ma-absorb ng meat ng manok yung asin ng ating niluluto. Ayan mga Chuki. So kaya muna natin siya tik-tikman bago tayo maglagay ng asin. Kasi naglagay tayo kanina ng, ng cubes and then maglalagay, naglagay din tayo ng patis. Okay. So, maglalagay na tayo ng konting asin ayon lang sa dami ng ating panlasa mga Chuki, okay? So, wag na natin pakaalatan yung ating recipe kasi nga eh, para makaiwas tayo sa high blood pressure mga Chuki. <laughs> Ayan, nagdoktor-doktora na naman ako. Pero sabi ng mga doktor talaga mga Chuki, pero pag meron kang high blood pressure, eh bawas-bawas din sa mga salty, okay? So, takpan muna natin, balikan natin mga Chuki after few minutes. Ito na nga, Chuki, after long, long, long time mga Chuki, tignan na natin yung ating niluluto. Ayan. Malalaman yung mga Chuki kung luto na yung niluto, kung fifteen minutes na yung manok ninyo. Ibig sabihin, luto na din naman na yan. So, ayan mga Chuki, okay? Ang sarap na ng ating sabaw, ng ating uh, tinolang manok mga Chuki. So, ang gagawin ko mga Chuki is tatanggalin ko muna yung aking mga manok.
Alam nyo ba kung bakit mga Chuki? To give space sa ating gulay kasi marami tayong nilalagay ng mga dahon-dahon. And kung ilalagay natin with this chicken, eh ang mangyayari mga Chuki, wala nang space. Okay? So ayan, tanggalin muna natin ng konti. And then ilalagay na natin yung ating repolyo. Repolyo mga Chuki, maganda yan sa health. Huwag kayong mag-inarte kasi yung health natin dapat more and more vegetable tayo. Tapos ayan, alokbati mga Chuki kasi mura yung alokbati dito sa Saudi Arabia. Okay? And then ang gagawin natin mga Chuki, tatakpan muna natin siya para maluto siya. Okay? At ito na naman ako, Chuki. Ayan, tignan na natin yung ating gulay kung luto na ba siya. So, ayan mga Chuki, luto na yung ating gulay. Wow, so delicious. Diba? Ang sarap na mga Chuki. Ang bango talaga ng alokbati, Chuki, sa tinolang tinola natin ngayon. For today's video mga Chuki, ang bango ng ating uh, gulay ngayon. Mauubos na naman mga Chuki yung kanin. So bilang isang O F W mga Chuki, huwag kayong uh, bumili na sa labas. Kung kaya nyo naman magluto, bibili pa kayo, sayang yung pera mga Chuki. Kasi sa sobrang mahal ngayon mga Chuki ng bilihin, di ba? Oh. Ganito na lang gawin nyo mga Chuki. Manood kayo ng aking mga video. Ayan. At gagayahin nyo siya mga Chuki. Ayan mga Chuki, kung nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share mga Chuki. Okay mga Chuki, wag na nating overcook yung ating gulay. At tayo'y kakain na mga Chuki, okay? So mga Chuki, tara na, kain na tayo mga Chuki. Tikman na natin yung ating napakasarap na sabaw. Ayan, sabaw <laughs> muna inumin. Try natin mga Chuki yung mga sabaw muna niya. Mm. Ang lasa ng sabaw mga Chuki, napakasarap. Paghigop mo ng sabaw, sabay malalasahan mo yung alukbati niya. So grabe yung ano, yung uh, um, lasa ng alukbati, napakasarap niya mga Chuki. Kung ang hinahalo mo lagi sa tinola mo yung uh, dahon ng sili, papaya, mga ganyan, subukan mong maglagay ng alukbati mga Chuki. Grabe ang sarap niya. Mm. Grabe. So, hindi joke ha, hindi ako, hindi ako nambobola mga Chuki. So ayan, tingnan natin. Mm. Ah.
Yung ating manok naman. Yung ating manok naman mga chuki, three hundred grams yun. So good for how many meals na rin yun. Bilang yung isang O F W, dapat ganyan lang yung mga luto-luto. Mga pakonti-konti lang. Kasi kung mag-isa ka lang naman living alone like me, di mo lang kailangan magluto ng isang kilo kasi sayang naman din. Pwede kang lagay, pwede mo naman ilagay sa ref, pero dapat mga three to two to three meals lang, okay na yun. Ayan, mga chuki. Tikman natin yung ating manok. Mm. Mm. Ang sarap ng manok. Sa manok kasi mga chuki, dapat sinasangkutsa mo na talaga siya. Kasi pag, pag sinangkutsa mo siya, yung mga ingredients na nilagay mo, eh manunuot talaga dito sa mga laman-laman ng mga manok. Kasi pag yung hindi mo muna siya isang kutsa, hindi mag-absorb dun sa meat ng manok yung ating nilagay na ingredients. Ayan. Tikman po natin ulit. Ayan. Mm. Perfect. Super perfect ang lasa mga chuki. Kasi yung lasa nung yung patis natin, nag-aagaw dun sa ating alukbati, at sa ating repolyo, at sa ating manok. Tapos plus yung ginger na nilagay natin. Oh my God. Mm. Sa pauli. Mm. Mm. Ayan mga chuki, sa halagang eighty pesos, nakaluto na tayo ng ganitong klase ng meal. Pero kung bumili ka sa labas, yung eighty pesos mo, isang hiwa, dalawang hiwa lang ngayon ng maliit na manok plus sabaw. Lugi ka, di ba? Pero kung nagluto ka, konting effort lang, may natutunan ka pa paano magluto, at alam mo pa kung paano niluto yung pagkain mo. Mm. Ang sarap. Ayan mga chuki, hanggang dito na lang yung aking vlog. Kakain na ako. Ayaw ko naman ipakita sa inyo ng uh, buong buo yung aking pagkain <laughs> mga chuki. Nakakahiya naman. Kaya I'm sorry sa mga nagugutom ha. Vlog lang ito. And then, uh, thank you for watching. I hope may natutunan kayo sa aking video, okay? And please don't forget to click subscribe, like, and share. And always remember that you are loved, love, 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 and to be loved. Okay? God bless everyone. Bye-bye.